Ikaw ba ay nahihirapang humanap ng mga halaman na malakas humatak ng swerte sa pera ngayong taon? Yung mga halaman na madali lang alagaan at pwedeng-pwedeng ipasok at i-display sa loob ng bahay upang makapagdulot ng swerte sa ating yaman. Sa videong ito ay aalamin natin ang mga halaman na pinaniniwalaang malakas magbigay ng swerte sa usaping pera ngayong taon upang swertehin tayo sa ating mga negosyo at trabaho. Kaya bago tayo magpatuloy ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Number five. Monstera Adansonii. Ayon sa masusing pag-aanalisa sa Feng Shui, ang mga taglay na positibong istruktura ng Adansonii ay pinaniniwalaan sa kultura ng Feng Shui na may dulot na swerte sa paghatak sa enerhiya ng swerte sa pera, sapagkat ang mga halamang may mga natural na mahaba at malaking butas sa dahon ay sumisimbolo sa butas ng mga alkansya o saving wealth holes kung saan dumaraan papasok ang pera. Kung ang mga tinirintas na puno ng money tree ay sinasalo ang mga swerte, ang Monstera Adansonii naman ay direktang ipinapasok nito ang swerte sa pera sa ating tahanan. Kaya ang pagkakaroon ng Monstera Adansonii ngayong year twenty twenty-four ay pinaniniwalaang papalakasin nito ang iyong determinasyon sa pag-iipon at paglapit ng oportunidad na may kinalaman sa pera. Ayon sa Feng Shui, ang malapad na dahon at ang mga butas sa dahon nito ay tanging buhay na sa pera lamang ang hinahatak upang palakasin ang ating swerte kung tayo ay may problema sa usaping pera. Tinatawag din na channeling luck ang mga butas sa dahon ng Adansonii ayon sa malalim na pag-aaral sa Feng Shui. Ang ibig sabihin nito ay nagsisilbing filter o pansala ng good at bad chi ang mga dahon ng Adansonii na tanging mga good at positive chi lamang ang ipinapasok nito sa ating tahanan. Ipinapayo sa Feng Shui na ilagay ito sa mga sulok o kanto ng loob ng ating tahanan dahil ang paglalagay ng Adansonii sa sulok o sa mga kanto ng ating tahanan ay pinapagalaw di umano nito ang mga stagnant energy upang magkaroon ng good circulation ng flow of energy sa loob ng tahanan upang gumanda ang harmonya ng good luck at mag-imbita ito ng pera sa tahanan dahil sinisimbolo nito ang wealth saving and remedy for stagnant energy. Number four. Money tree o Pachira aquatica. Sikat na sikat ang Pachira plant kahit saan mang panig ng mundo. Pinaniniwalaang maswerte ang mga tinirentas na puno ng money tree dahil ayon sa Feng Shui ay kinukulong o sinasalo di umano nito ang mga swerteng didikit sa money tree at siyang ipinapasok sa loob ng bahay kung ito ay nakapwesto sa ating pintuan o front door.
Isa rin ito sa in-demand na halaman ngayong year twenty twenty-four dahil sa swerte itong itanim ngayong Year of the Wood Dragon. Ipinapayo sa Feng Shui na bukod sa front door ay dapat ilagay ang money tree sa loob ng bahay sa direksyon na southeast corner ng bahay dahil ang direksyong ito ay tinatawag na money area at ito ay sumisimbolo sa prosperity at wealth. Ayon sa paniniwala ng mga taong mayroong tanim na money tree ay nakakaranas di umano sila ng paggaan ng kanilang suliranin at pasok ng swerte at magandang balita ng hindi inaasahan. Ang pag-aalaga ng money tree ay hindi maselan basta't huwag lamang itong ibibilad sa sikat ng araw upang hindi ito magkaroon ng sunburn sa mga dahon nito at tamang dilig lamang ang kailangan. Mas mainam na i-check muna ang lupa ng money tree at kung fifty percent dry na ang lupa nito ay dapat mo na itong diligan. Number three. Money plant o pothos plant. Swerte ang halamang pothos dahil kilala rin ito sa tawag na money plant at ito ay dahil sa paniniwala na nagbibigay at humahatak ito ng swerte sa pera at pinapatindi di umano nito ang paghatak ng positive chi sa kalikasan para sa financial stability sa ating tahanan. Ayon sa paniniwala sa Feng Shui, ang mga halaman na mayroong malalaki at malulusog na dahon katulad ng pothos plant ay nagpapatindi ng paghatak ng positibong enerhiya sa pera at may kakayahan ding magmagnet ng abundance at wealth ang halamang pothos. Bukod sa mga nabanggit, mayroon din itong kakayahang magbigay ng positive vibes sa tahanan na maaaring mauwi sa mas produktibong epekto sa trabaho at negosyo na siyang magdadala ng swerte sa pera sa bahay. Ipinapayo sa Feng Shui na upang humatak ito ng malakas na pasok ng swerte sa pera ay ipwesto ito sa loob ng opisina o loob ng negosyo kung saan malapit sa pera sapagkat ito ay nangangahulugan sa pagpapalakas ng pagpapalago ng pera. Sa pag-aalaga naman sa pothos plant ay hindi ito kailangan ng direktang sikat ng araw dahil maaari itong magsanhi ng pagkalagas at pagdidilaw ng dahon. Regular na dilig lamang, ngunit hindi sosobra dahil ayaw nitong ma-stack ang tubig sa paso nito. Kaya ipinapayo na lagyan ng draining holes ang paso sa pagtatanim ng pothos plant. Number two. Lucky Bamboo Plant. Ang Lucky Bamboo Plant ay isa sa mga pinakasikat na halaman na pinaniniwalaang may taglay na swerte at simbolismo ng pera, partikular na sa mga kultura ng Asya tulad ng China at Japan. Ang bawat bilang ng mga puno o strand nito ay may simbolismo na swerteng dulot.
Kung gusto mo na humatak ng malakas na swerte sa pera ang iyong lucky bamboo plant, ay ipinapayo sa Feng Shui na piliin mo ang lucky bamboo plant na may tatlong tangkay dahil ito ay sumisimbolo sa happiness, wealth at long life. Maaari rin ang lucky bamboo plant na may anim na tangkay at ito ay nagre-representa sa good luck and wealth, at suggested din ang lucky bamboo plant na may siyam na tangkay sapagkat ito ay tumutukoy sa great luck o dagsa ng swerte sa kahit anong aspeto. Napakadali lamang alagaan ang lucky bamboo plant at pwede mo itong itanim sa lupa at buhayin sa tubig. Kung sa tubig mo ito ilalagay ay ipinapayong gumamit ng filtered water o distilled water at iwasan naman ang tap water sapagkat makakaapekto ang mga chemical na taglay ng tap water sa buhay ng lucky bamboo plant at kailangan palitan ang tubig nito na hindi lalampas sa ikasampung araw. Mabisang ilagay ang lucky bamboo plant sa front door at sala at sa maliwanag na area ng bahay upang mas humatak ito ng swerte sa pera. Number one. Forever Rich Plant. Binigyan ito ng pangalang Forever Rich Plant dahil ayon sa malalim na pag-aanalisa sa mga simbolo ng halamang ito ay nag-uumapaw na katangian at senyales na taglay na kumakatawan sa mga swerteng aspeto sa kultura at prinsipyo ng Feng Shui. At dahil din ito sa kadalasan makikita ang Forever Rich Plant sa mga indoor garden ng mga mayayaman, kaya talagang ang halamang ito ay nauugnay sa usaping yaman. Isa ang Forever Rich Plant sa best indoor plant dahil ang Forever Rich Plant ay sobrang swerte ayon sa Feng Shui sapagkat ang mga makakatas at malalapad na dahon nito ay pinaniniwalaang mabisang tagahatak ng wealth o swerte sa usaping pera. Sinisimbolo din ng mga bilog-bilog sa dahon nito ang dami ng pera at barya, at ito ay pinaniniwalaan nagbibigay ng swerte sa negosyo, trabaho at karir para sa mga nag-aasam na kumita ng malaki. Ang pagkakaroon ng Forever Rich Plant sa loob at labas ng bahay ay minamagnet di umano nito papasok sa ating tahanan ang positive flow ng energy dahil pinaniniwalaan na ang mga makakatas na halaman ay isang fortune magnet. Ine-enhance din di umano ng halamang ito ang positive energy at pinapagalaw nito ang mga stagnant energy sa loob ng bahay upang hindi ito magdulot ng kamalasan. Ipinapayo sa Feng Shui na mas upang ma-enhance ang taglay nitong enerhiya sa paghatak ng swerte sa pera ay iminumungkahi na ilagay ito sa gitna ng lamesa bilang centerpiece. Ito ay dahil sa ang mga dahon nito ay nakaturo kahit saan na sumisimbolo sa bilog. Maaaring ilagay ang Forever Rich Plant sa dining table at iba pang mini table sa ating living room. Kung ilalagay ito sa ating dining at living room table, ay magdudulot ito ng swerte sa kasaganahan o pasok ng swerte sa biyaya at swerte sa relasyon ng pamilya.
Dahil sinisimbolo ng Forever Rich Plant ang harmony, prosperity at passion. Sa pag-aalaga naman ng Forever Rich Plant ay madali lamang dahil maaari itong diligan isa o dalawang beses sa isang linggo. Ang ating tinalakay na mga swerteng halaman na sumisimbolo sa pera ay ilan lamang dahil may iba pang mga halaman na sumisimbolo sa pera katulad ng jade plant, string of pearls at basil. Ang mga halamang ating tinalakay tungkol sa swerte nito sa paghatak ng pera ay mga gabay lamang. Mahalaga rin na tandaan na hindi lamang ang mga halamang ito ang nagdadala ng swerte sa pera at kapalaran. Ang mga nabanggit na halaman ay ayon sa feng shui at paniniwala na sumisimbolo ito sa pera. Ngunit ang swerte ay darating sa ating buhay kapag pinangunahan ito ng pagkilos o aksyon at pagkakaroon ng positibong pananaw at pagtsatsaga na siyang pinakamahalagang elemento upang makamit ang tagumpay sa buhay. Dahil ayon sa kasabihan, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya P H. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.